Yan na! Yan, okay. Jeno, Jeno, Jeno! Wait lang, mag-video ako. Abby! Video to. Hello! Ito po, pauwi na po kami. Ito po ang araw. Wait lang yung iPad, yung iPad. Baka masira.
Traffic.
Ito si Alain! Hi, Alain! Hello. Hi, Carla Dog!
Sige na nga.
Carla Dog? Hi, Camilo!
Pagtuloy-tuloy.
Camilo? Carla Dogs! Hello. Hi, Drea Ann! Hi, Cabello! Uy, mag-hello naman kayo. Ano ba yan? Nagvi-video ako eh. Hi, Darby!
Paano pagtuloy-tuloy?
Hi, M G! With, with J B! Sweet sila! Sila Jared.
Wala.
Ayan, sa naman ba yan?
Hello!
Po! What's up?
Okay, simula naman po doon sa...
Line! Line! Hello ka.
Sino yung katabi mo?
Jenica, hi ka.
Mag-hi ka. Naka-video tayo.
Hi ka.
Sige, lapit ng ano, labas lang kayo.
Uy, mag-hi kayo dun sa camera natin.
Mag-hi kayo!
Zaira, mag-hi ka.
Mag-hi kayo, ano ka ba? Video to. Oo, wait lang, wait lang, lapit ako.
Hello!
Tapos na Wednesday, upload mo sa Friendster, ha?
Oo, oo.
Happy birthday!
Birthday! Pwede ilagay sa Friendster!
Thank you!
Line! Birthday, yung souvenir.
Line,
Ay, yung gift ko pala.
<laughs>
Hindi yan pwede ilagay sa Yan kasi!
Alam ko.
Blow out! Blow out! Blow out!
Blow out! Blow out!
Mukha nyo.
Anong handa mo?
Sino na nga po alam mo paano maglagay sa YouTube? I know, Jericho.
Saan pa ba yung nasa harapan? Romilyn! Romilyn! Hi ka! Hi kayo, Missy Ann!
Ako. Alain ako.
Ano, ano, ano? Oh, oh, sorry.
Oh!
Sorry, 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 sorry.
Si Romelyn tumalsik.
O, kita mo, Carla.
Ay, kawawa! Ah! Taka, taka. Ah!
Mabuti na lang may ganyan. Kundi. Kung hindi, doon ka na sa ano.
You!
Baka nangyari na yung ano, iniisip natin, Zaira.
Dahil tapos na Boss Clark habang natutulog.
Dikit yung mukha niya doon.
Hindi lang kayo! Ako rin!
Alay, kanina.
Uy, Romelyn, please tayo, ha.
Bata!
Mukhang ano, mukhang...
Wait lang, wait lang. Ganda ko anan.
Ala, so, lampa.
Wait lang.
Huwag si Casey. Level ko lang. Ako,
Ala, le lempot, bago yun, ah.
Lembot. Lembot.
Ah.
Lampayato, sali ko sila. Kaya ito, puyat ng labi.
Ito po ang way. Ito po si Mami Abby. Nasaan si Daddy Paolo? Again? Paolo? Paolo! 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 Oh! Labas ka nga! Hello ka? Kiss na! Yan. Okay na. Ilang minutes to, Alain? Yung pala, wala na, oh. Si Clark, si Clark.
Mukha ka na palang tanga dyan na nag-ano.
Oo, meron na. Ayun na, meron pa. Meron, meron pa. Pa. Ang dami, grabe. Gawin natin twenty minutes. Go, Clark. Go, Clark.
Wednesday, lagay mo lang dyan five minutes.
Hindi na natin kami Ano kaya, ano kayang reaction ni Clark kung makita niya yung video niya na natutulog?
Ay, Twins! Twins, picture mo na.
Oo, wait lang.
Alin, may video.
Nabibidyohan, nabibidyohan.
Naiwan ko sa bahay.
Hindi nagpapapicture yan.
Pero hindi maayos. Wala, feel na feel ko.
Uy, ka, ay, alin, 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 oh. Tapos, tapos ito na.